Pinahabay sa netizens ang paandar ni Rhian Ramos kung saan nagbe-bake siya ng cookies habang nakasuot lamang ng tila bandana na pang-itaas at undies na black. Talaga namang wow! Ang netizens sa alindog ni Rhian na pinaniniwalaan nilang mas nagpadagdag flavor daw sa cookies niya.
Wow!
5 years ago kasi nagsimula raw ang kanyang obsession sa pagbe-bake ng perfect chocolate chip cookies na ngayon nga ay bubuksan niya na rin para ibenta sa publiko. Bongga! Oh, ano ba?
Bongga!
Diba? Ang ganda-ganda niya. 5 years na nagpa-throwback siya, ha?
Eh kung ganyan naman ang nagbe-bake ng cookies, 'no?
Oo. Ay, ang taray ng katawan! <laughs> Grabe, oh!
Mm, kaya nga. <chuckles>
Pero ang sabi nga, di
Diba?
Oh.
Oo, oo.
ba, yung mga lalaki lalo parang mas gusto ng ang sarap ng cookies mo.
Hmm.
Sabi, pero mo na, naalala ko tuloy yung guest dati ni Sarah Geronimo tsaka ni John Lloyd.
<laughs> Tsaka, oo, oo, oo.
Patikim ka ng cookie mo. Parang gano'n. Naalala mo yun?
Oh, oo.
Ang sarap ng cookie mo, sabi ni John Lloyd. Ito, parang sinasabi ng mga netizens, ang sarap ng cookies mo, Rhian, di ba?
Oo, correct. Parang ang hirap naman daw tapatan si Rhian sa paggawa ng cookies, pero alam naman natin kung ano yung tinutukoy nila, di ba?
Ang hirap.
Na kung ganyan naman kaganda ang gagawa ng cookies, talaga naman,
Yes.
Kasi,
At kapag binenta, sigurado maso-sold out, 'di
pagpapawisan ang mga kalalakihan, ha?
correct.
ba?
Oo, correct.
Oh, kasi Rhian Ramos at saka talaga naman, di ba, first time niya, yung magkukok ka ng cookies, yung labas yung anits mo, naka-short.
Mm.
Parang hindi naman labas yung anits.
Hindi naka-panty.
Oo, wala naman
Ibig sabihin, labas yung alindog ng katawan. Doon mo sinabi yung anits-nits eh.
Oo. <laughs> Oo.
Tago naman yung anits-nits niya, pati yung anits-nits niya dito. Pero ang sexy niya, di ba?
Nakabandana parang panyo.
Parang nagbibig ka.
Oo.
Parang Kim Chiu nga eh, di ba? Nagbibig sa ano, hindi naman malaswa. Parang gano'n.
Oo, nakatalikod naman siya, o si
Ito rin naman eh. Oh,
Oo,
Kim.
ito rin naman.
nakakadagdag ay mm.
Totoo yung sabi ni BFF Rodel, makakadagdag 20 ka pa kasi sabi, pabili na cookies ni Rhian, ang sarap.
Mm.
Oo, oo, pero, oo.
At saka 'di ba may mga restaurant na yung mga lalaki 'pag nagse-serve ng food, nakahubad sila, 'di ba?
Oh, pero
Ah, meron.
May mga gano'n, hmm.
eto ha, hindi ko alam kung dumadaan sa FYP nyo sa TikTok yung mga taga-Thailand na babae na nagluluto na parang nakabra lang, yung mga sexy, di ba?
Oo. Oo, may mga gano'n, correct, hmm.
Oo, kaya ang daming nagko-comment doon na parang hindi nila nagugustuhan yung gano'n na para daw binibenta yung katawan. Dahil OA naman talaga sa ano, kaseksihan talaga.
Pero kanya-kanyang gimik din kasi.
Pero dito sa Pilipinas, di ba, parang hindi gano'n, para may benta lang.
Oo. Medyo may pagka-conservative pa rin tayo eh, oo.
Oh, tayo conservative. Lalo ako, conservative type ako.
Parang hindi naman halata, di ba?
<laughs> Hindi na.
<laughs>
Ay, just me, ako nga. Natutuwa kami ni Mildred, nakabrief lang ako, nakikita niya, di ba?
Ay, oh, grabe!
Kasi wala naman kaming malis ni Mildred. Hindi naman niya, siyempre walang touching-touching gano'n na magaganap naman, siyempre.
Oo. Oh, siyempre, oh, nakikita kong ang flag ceremony pag madaling
<laughs>
Tsaka pareho
araw. <laughs>
Mga bahay.
naman kayong girlita, 'no?
Oh my God!
Kasi yun nga, talaga, walang malis. Pero kung dito, Diyos mio, pero mga lalaki, okay lang sa ating ko yung hubad-hubad.
Oh.
Pero wag magbebenta. Pero minsan mga lalaki, pag init-iniran, taga, nakahubad talaga. Pero magbebenta, nakabra lang sa ibang bansa, hindi dumadaan sa...
Mm.
At kung dumaan man sa YT namin, YT ba tawag doon?
Oo.
Dumaan man sa amin ni Rodel, mga babae nagtitinda,
Ano?
Newsfeed,
nakabra,
FYP.
Naman sa,
FYP,
FYP.
oo, oo, oo.
yung newsfeed, newsfeed.
Oo, sa newsfeed naman sa FB.
Oo. Oo. Anyway, naku, Diyos ko, Rhian, ibenta na yung cookies na yan.
<laughs> Rhian Ramos! Yes.
Oo,
Mm.
Mabebenta yung cookies mo.
siguradong.
Mm.
At maraming bibili ng cookies na yan,
Yeah.
Correct.
di ba?
Mm.
Okay.